Ano nga? Tayo parang problema ang motor ko ah. Tangina, ang hina ng preno ko, hayop. Hala. Ta ay, parang problema. Ay, kumapit ang preno ko ah. Tangina, anong meron? Ah, madilim pa naman dito. Ah, ah, pwede pumesto dito. Ah, dito tayo, dito tayo. Para may mga tao. Ah, tangina, may problema ang motor ko ah. Ay, putang ina. Ah! Siyete katagas. Anak ng toko ah. Ngayon pa bumigay. Sa yung ilaw. Ay, pus. Hala. Tai ka. Puta. Ay, tagas. Naloko na. Ngayon pa nas, nas bumigay pa si Immortal. Uy, tumutulo. Hala. Ay puta, bukasak na yung front shock ko. Hala. Ano yun? Tumatagas. Sira brake master ko? Saan na brake master? Front shock. Hala, eto na nga. Ay, tae ka. Hala. Delikado to. Hala, langis na. Naku po, sira ang front shock ko. Hala. Bumigay pa. Hala. Kaya pala walang preno. Naku po, pati disc brake ko na apektuhan na. Bumigay front shock natin guys. Punyeta. Hala. Diyos me. Ay na bumigay front shock ko. Hala, nagtatalsikan sa loob.
Wish me luck, makauwi pa ako. Buti nandito ako sa Imus. Buti may ilaw ako. Patay tayo. Bumigay na.